Hi guys, gusto ko lang i-proud sa inyo yung baby ko, no? Ito po yun si Baby Freya. Baby Freya, say hi to our 1,000 subscriber. Yay! Yay! Siya po yung nagpapaalis sa aking mga stress sa buhay, guys, no? Lalo na dito, stress na stress ako dyan. Yan, yan. Stress na stress akong babaeng yan. Dapat yan palayasin. Oh, Baby Freya. Hey, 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 mm, ha, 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 mm. Si Baby Freya ay 7 years old, 7 months old. Okay? Kiss ako, Baby Freya, be. Ay, 6 months old si Baby Freya. <laughs> Tignan mo yung paa niya, guys, ha, pag pinasayaw ko siya, guys, ha. <laughs> Yan po ang aking baby Freya. Uy. May mga kagat po siya ng mga lamok, guys. Oh, sayang naman, kawawa naman yung baby ko. Si Baby Freya. Ewan ko lang po kung bawal siya sa YouTube, pero YouTube, ito po yung video ni Baby Freya, no? Bali, ginawa ko to para hindi naman mawala yung video, para may souvenir kami pagdating ng katandaan ni Baby Freya. Wait lang, i-abante ko lang konti. Usog ko lang konti si Baby Freya para makita naman yung baby face ni <laughs> O, di ba? Napaka-cute ni baby. Bleh. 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 <laughs> Di ba? Napaka-cute. Yan yung baby ko. Si Baby Freya, 6 months old. Baby Freya. Hi, say hi to our 1K subscriber, Baby Freya. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Yeah! Baby Freya, Baby Freya, I love you, huh? I love you. I love you. I love you. I love you. <laughs> I love you, huh? I love you. Baby Freya, huh? I love you. I love you. I love you. <laughs> Oh, Baby Freya, I love you, huh? I love you. I love you. Baby, baby. I love you. I love you. I love you.
<laughs> I love you. Okay. Souvenir ko po, Baby Freya, pag matanda ka na, sana makita mo tong video na to. Mahal na mahal kita, Baby Freya, ha. I love you very much, Baby Freya. 6 months old ka pa ngayon. Sana hindi mo ako makalimutan, ha. Kasi lumaki ako na walang ama, so ikaw, gusto ko lumaki ka na may mga magulang. Okay? Baby Freya, ha. I love you, Baby Freya, ha. I love you, I love you, I love you. Ah. I love you. Love you, ho, my little princess, ho. My little princess. I love you, I love you, I love you, you. Ah! <laughs> Siya po yung nagpapawala ng pagod ko, guys, no. Yung mana na mana sa akin, guys. Yan. Yan si Baby Freya. Manang mana sa akin, 100%. Yan. Ito si Baby Freya. Napaka, ano sa akin, guys. Napaka 100% copycat. You know, copycat. Baby Freya ng buhay ko. Okay, dyan lang muna, guys, no. Bali, update update ko lang sa inyo yung mga nais kong i-vlog si Baby Freya. Kasi napansin ko kung bawal ang baby post, bakit may mga batang mga nasa YouTube na mga baby song, mga ganon. So, feel ko okay naman siguro. Sana hindi burahin ni YouTube. Yon, maraming salamat nga pala sa mga subscriber ko dyan, no. Thank you, thank you, thank you, thank you talaga. Ako po yung technician sa umaga, mangingisda sa gabi. Babu!